Ano nga ba ang langit at ano nga ba ang impyerno? Ito ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ang langit, ito'y lugar ng Panginoon Diyos kung saan nakatira ang libo-libong anghel at mga banal na iniligtas ng Panginoon. Dito naglilingkod ang maraming mga Kristiyano na tinubos ng ating Panginoon Kristo. At dito nagpupuri ang mga libo-libong anghel at laksan-laksang nagpupuri sa ating Panginoon Diyos. Kaya pag-uusapan natin ang impyerno. Ang tawag sa impyerno ay Sheol, Hades, Lawa ng Apoy, at Gehenna. At ang impyerno ay hinanda lamang ng Diyos para sa mga anghel.